Naman nating matulungan na makuhanan ng hanggang ngayon walang senior citizen card si tatay.
seventy-five na, wala pa rin.
Pangalawa, alam niyo pag may senior citizen card kayo, akala nyo ganun lang, may, may, may mga benepisyo po. Sa gamot, twenty percent na discount, malaki na po yun. Sa pagpapaospital, malaking bagay po yun. Tapos, alam mo, Lando, kasi ang senior citizen, pagdating ng Lunes, libre yan sa sinihan. Ihatid mo sa sinihan yan, di may mapupuntahan yung tatay mo. So nakikita nyo yung benepisyong binibigay sa mga katandaan. Ma, ma, ma-enjoy pa yun ni Mang, ano, ni Mang Pedro. Yun lang po. Samahan lang.
Sasamahan niyo lang siya sa center, sa barangay. Maraming salamat, Doktora, Father.
Uh, si Mary Ann po at saka si Lando ay anim na buwan pa lamang na nagsasama. Ngunit, tatlong buwan pa lang nakasama ni Mary Ann po itong si Tatay Pedro. So hindi pa niya gaanong kilala si Tatay Pedro. Kaya ngayon ay napansin po natin parang sa tatlong buwan na kasama niya si Tatay Pedro, ay sinusuka na niya at hindi niya kayang alagaan si Tatay Pedro. Ngunit sinabi ko po sa kanya, mahal mo ba ng lubusan itong si Lando? Opo, Father. Nagmamahalan po kami. Hindi ba kapag minamahal mo ang isang tao, anumang minamahal ng minamahal mo, ay dapat mahalin mo rin. Kaya palawigin mo pa ang iyong pagtingin sa buhay mo na maswerte ka, mayroon kang pangalawang itay, tatay na si Tatay Pedro, na dapat mong pagtuunan ng iyong pagmamahal. So ikaw naman, Lando, uh, burahin mo, ipinid mo na ang nakaraan na naroon ang selos factor, naroon ang, ang inggit dahil binigyan ng pabor, binig, pina, uh, ito si Johnny ay medyo nakita mo, pinagkakitaan ng favoritism. Pero wala na yon. Mapalad ka dahil may ama ka. Kaya ibalik mo siya, ang pagmamahal mo sa kanya, hanggat na siya'y mawala sa buhay mo. Dahil kung minsan ay, saka pa kung wala ng tao, sinasabi natin, mahal natin siya. Eh, salamat po.
Maraming salamat po, Father. Napakapalad ng mga kasama natin dito, lalo na ito si Lando, pati si Johnny, kahit hindi niya tunay na ama, ito si Tatay Pedro, pero tinuring siyang anak ni Tatay Pedro. Sana huwag natin kalimutan na hindi lang ito obligasyon o responsibilidad. Ito, ang pag-aalaga sa kanya ay pagpapakita lang. Hindi lang sa ibang tao, hindi sa ibang tao dahil hindi importante yon, kundi sa mga sarili natin at sa tatay natin mismo na mahal natin siya, na siya ay mahalaga, na tayo nagpapasalamat na siya ay nandyan para sa atin nung kailangan natin siya. At ngayong siya ang nangangailangan sa atin, sana bigyan natin siya ng mga alaalang pwede niyang baunin sa konting nalalabing oras ang meron siya. Tatay Pedro, Ano po ba talaga ngayon ang gusto niyong mangyari?
Ang gusto kong mangyari, dahil yung nanghingi naman sa tawad sa akin, kung gusto pa ko nilang kunin, sumama ko sa kanila. Pero kung hindi na hindi nila kukunin, hindi na rin ako.
Kayo, Johnny.
Si Tiyo sa bahay na lang eh. Kung may trabaho lang ako, dahil dyan naman yung asawa ko eh.
Kung ano po, kung may?
Nandiyan naman yung asawa ko, kung minsan, kung gusto ko, kung gusto ko nga doon na lang si Tiyo sa bahay.
Ikaw, Mary Ann.
Uuwi po siya, tatanggapin ko na lang.
Eh, paano yung mga nangyari noon?
Humingi na lang po ako ng tawad. Tawad, tay. Uwi ka na. Uwi ka na. Tawarin mo ako.
Lando, bilang nag-iisang anak ni Tatay Pedro, ikaw talaga ang tinitingnan niya para magpakita ng pagmamahal sa mga nalalabing oras sa buhay niya.
Kukunin, kukunin ko na po siya.
Kausapin mo siya.
Tayo, okay na po tayo. Bahay tayo. Patawarin ko po tayo.
Ano plano mo ngayon, Lando?
Iuwi ko po siya.
Ah, mukhang kailangan nyo ng karagdagang gabay kung paano nyo maaalagaan si ah, Tatay Pedro. Ah, Doktora, meron po ba kayo masasabi na pwede nilang puntahan para malaman nila kung paano nila maaalagaan ng mas maganda si Tatay Pedro?
Alam mo siguro, ateng unang-una baka pwede silang samahan sa O S C A, yung Office of the Senior Citizens, yung, as- yung ano, ah, sa, sa City Hall natin meron.
Saan po ito?
Kasi makikita nila saan katutak ang activities para sa mga katandaan.
Lahat ng yan, ah, isang proseso, magagawa nyo yan, hindi magiging madali. Pero sana, sa pag-alaga nyo rin sa kanya, sana po eh, makatulong din naman ito si Johnny at saka si Lita. At sana, kayong, kayong lahat, kayong apat, bago nyo siya matulungan, kailangan siguro muna ay magkaayos-ayos kayo. Meron kayong mga nasabi, merong mga na, nagawa kanina, na syempre, kinasakit ng bawat isa. Siguro ngayon ang pagkakataon na ayusin natin yun. Mary Ann, ikaw ba may gusto sabihin sa kanila?
Pasensya na sa nasabi ko, Lita. Kuya Johnny, Trudy, sa inyo lahat.
Okay lang sa akin yan, wala nang problema.
Pasensya na. Yun lang.
Ganon din ako, Mary Ann. Kung may nagawa man ako sa iyong hindi maganda, patawarin niyo rin ako. Lando, kung may nagawa ako kay Tiyo, pasensya ka na ha. Pero huwag kayo mag-alala pag ano, tutulungan din namin kayo.
Yan po ang maganda talaga. Yung magkaayos kayo kasi tulungan lang naman ito. Lando, ikaw, meron ka bang gustong sabihin kay Johnny at saka kay Aling Tita?
Pasensya na po kayo ha. Sa kamalian ko. Yan lang po masasabi ko sa inyo.
So, anong plano nyo? Saan kayo, siya, saan uuwi ngayon si Tatay Pedro pagkatapos ng face to face?
Siya, kung saan yung gusto niya.
Gusto ko po doon na lang sa bahay po.
Tanggap po kayo ng ba- bawat isa, tanggap po kayo. Saan niyo po gusto umuwi muna ngayon para maayos natin to?
Pwede rin sa bahay.
Dito muna ako sa anak ko.
Kay Lando muna po. Ay.
Palit-palitan lang kami isang linggo.
Nanggaling na rin kanina kay Mary Ann, naku, umuwi na po kayo. Siguro kailangan talaga ng yung mag-usap-usap ang lahat, mailabas ang lahat, at magkaroon nga ng gabay galing sa ating mga trio para talaga maliwanagan ang lahat. Malamang yun lang ang kinailangan. Hindi naman kailangan mag-away, hindi naman kailangan ng mga kade-kadena. Kailangan lang ng konting gabay, konting tiis, o maraming tiis pero maraming tulungan. Handa naman tumulong ito si Aling Fe at si Aling Gertrudes. Ayusin niyo po ito, tama na po ang away-away. Huwag na po natin ungkatin ang nakaraan. Alam naman po nila ang kani-kanilang mga pagkukulang. Ang pinaka-importante ngayon ay kung paano niyo maaalagaan at mapagtutulong-tulungan ang pag-aalaga at pakikisama kay Tatay Pedro dahil okay pa naman po siya. Hindi po ba, Tatay Pedro?
Okay.
Okay. Dahil po sa nalaman nating sitwasyon at kondisyon ni Tatay Pedro, ipapacheck up po namin siya para maibigay ang kaukulang pangangalaga para sa kanya. Kulang man ang isang araw, bibigyan rin namin siya ng isang special bonding day kasama ang kanyang pamilya, lalong-lalo na si Lando. Maraming salamat sa ating mga bisita. Amin na na tayo mga kapatid. May mahalagang aral na naman tayong natutunan sa umagang ito. Lahat ng tao ay tatanda, babae man o lalaki, mayaman man o mahirap. Pero may mga taong hindi napaghahandaan ang katandaan. At dito na pumapasok ang pagmamalasakit ng pamilya. Pero napakalungkot isipin, ang pagmamalasakit sa magulang ay isang ginintuang ugaling iilan lamang ang nakakagawa.
Hindi nga obligasyon ng anak na akayin at arugain ang magulang sa kanilang pagtanda. Pero kapag ang anak ay may puso at konsensya, hindi siya magdadalawang isip na alagaan ang magulang sa abot ng kanyang makakaya. Sa kabilang banda, tungkulin at obligasyon ng mga magulang na alagaan at ilagay sa tamang landas ang anak habang lumalaki ito. Sa pamamagitan nito, nakikita at nararamdaman ng anak ang pagmamahal at pagmamalasakit mula sa kanyang mga magulang. At balang araw, ito rin ang klase ng pagmamahal at pagmamalasakit na isusukli niya sa magulang sa kanilang pagtanda. Para po sa ating face to face, heart-to-heart thought for the day, huwag nating sayangin ang mga panahong kasama natin ang mga mahal sa buhay dahil balang araw, sila ay mawawalay. Maraming salamat po sa aking co-host na si Hanz Mortel, sa Dance Squad, K B one at K B two, sa ating trio Tagapayo, sa ating mga sawsawera at sawsawera, at higit sa lahat sa ating mga bisita na nagbahagi ng kanilang kwento at nagtiwala sa ating programa. Huwag niyo po kaliligtaan sa Sabado ang Artista Academy Live Exam at sa Linggo naman po ay ang Game and Go. Ako po ulit ang iyong pambansang kapitana si Ateng Jelly na lagi nagpapaalala, ang problema pwede mong tawanan, pero hindi hindi mo yan dapat talikuran. Kaya kung may problema ka, harapin mo, pag-usapan natin yan. Para po sa inyo to, mga kapatid.
Hindi sapat na sabihin natin na tayo ay Muslim, pero taliwas naman sa pagka-Muslim yung mga ginagawa natin.
Mga ginagawa ninyo.
Tama ba ang katwiran sa ginawang pangangaliwa? Galit, hindi mapigilan ng misis na pinagtaksilan.
Kailangan mo ako! Akala mo hindi kita lalabanan! Kinuha ko po yung kutsilyo.
Oh, oh.
Binato ko po kay ito.
Ay, binato mo!
Kasi ko ko,
Tunay na mister ng kabit, nananakit.
Pag may hinihingi ako sa kanya na pera, agad akong sinasaktan. Ang ahas pag nagtago, hindi mo yan mamamalayan.
Face to Face, ngayong Miyerkules, ten thirty A M Dito